What's up guys? Welcome sa aking channel. Ako po muli si Boy Extra Vlog. Ayan, kamusta kayo mga ka-extra? For today's video, uh, I will show you my thirty-two birthday. Wow. Yes mga ka-extra, thirty-two na ako. Do I look thirty-two mga ka-extra? <laughs> um, so, ano nga bang plano ko ngayong birthday ko? Uh, siguro magiging simple lang. Isa-celebrate ko lang yung uh, another year na binigay ng Panginoon Maykapal. Talagang masasabi kong blessed ako kasi binigay na naman niya ako ng panibagong buhay na pwede ko pang na parang masilayan, wow, masilayan. Okay, makita ko pang ganda ng mundo. Wow. Depende ho sa atin kung paano tinitingnan ng buhay. Uh, kung tinitingnan mo ito sa negatibong paraan, maraming mga bad vibes na mangyayari sa buhay mo. Pero kung titingnan mo naman po ng mga ng good side, eh, ah, ma-attract mo yung good vibes. Yun, mga ka-extra. <clears throat> And then, uh, yung pag-celebrate ng birthday, hindi naman po yung isang kaartehan. Yun ay yung, para sa akin, ito yung pagbibigay mo ng uh, appreciation sa buong Maykapal na binigyan ka niya ng buhay para, ano nga, ulit-ulit, <laughs> unlimited. Yun nga mga ka-extra, para masilayan mo nga yung ganda pa ng buhay. Hindi yung uh, life is short, ika nga sabi nila. So, habang nabubuhay ka, smile ka lang. At huwag kang magpaka-nega sa buhay. Yan, tatanda ka agad daw niya kapag uh, lagi nga kasimangot. Yan mga ka-extra, payo ko lang ho sa inyo. Uh, gamitin natin yung buhay natin sa mga makabuluhang paraan. Huwag yung, yung naninira tayo sa kung saan-saan, especially sa social media. Huwag ganun. Uh, gawin mo makabuluhan yung buhay mo dito sa lupa. Oh. <laughs> Yung mga ka-extra. Ayun nga. Bali mag-celebrate na si Boy Extra ng birthday niya ngayon. Yun. Bali mag gagaya ako, maghahanda tayo, prepare. So, ano nga ba yung ihanda ko? Panoorin niyo mga ka-extra hanggang dulo. Huwag kayong bibitaw.
Ayan po mga ka-extra, I'm done. Ayan, gayak na gayak na si Boy Extra. So, we'll proceed, uh, let's proceed sa ating susunod na eksena o episode. So, ano nga ba ang aking ihanda? So, samahan niyo ako mga ka-extra kasi pupunta ako ngayon palengke. Uh, sisimba muna ako, then diretso ako sa palengke. Mamamalengke tayo. Papagkasyahin ko mga ka-extra, tama kayo nang narinig. Pagkakasyahin ko lang ang one thousand pesos. Yung mga ka-extra. Sana aabot yung one thousand ko. Yun mga ka-extra. Uh, sa birthday ko ngayon, uh, itong birthday ko hindi ko naman sobrang uh, gagarbuhan. So magtitipid lang si Boy Extra kasi ang hirap ng panahon natin ngayon. Mamahal ng bilihin. So ano nga bang mga ihanda ko? Abangan nyo mga ka-extra, ipapasilip ko sa inyo kung paano ko pagkakasyahin ng one thousand pesos. Ayan mga ka-extra, ano-ano mga mabibili ko. So let's go! Siyempre bago ang lahat, pupunta muna tayo ng simbahan. Magsisimba muna si Boy Extra para magpasalamat sa Poong Maykapal sa panibagong buhay na kanyang pinagkaloob. So bago tayo didiretso ng palengke, magsisimba muna si Boy Extra. Kaya, ayan mga ka-extra. Mga ka-extra, dito ako ngayon sa grocery. Mamimili tayo ng mga ingredients. Ayan, sa mapipili kong uh, menu sa aking birthday. So, let's see kung anong mga mabibili natin mga ka-extra. Pagkakasyahin lang natin yung isang libo. Wow! Saan kaya aabot ang isang libo ko? Natin, makikita natin ang diskarte ni Boy Extra sa pamimili.
Uh, bale mga ka-extra, dito tayo ngayon sa uh, sa palengke uli, sa gulayan kung saan mamimili tayo ng mga gulay. Ayan. Sana uh, makatawad ako kay ate. Kung saan nga ba aabot yung one thousand pesos ko. Hello po. Good morning po.
Pagkaka pagkakasyahin mo, sir, yung ano, one thousand mo. O, sige po.
Opo, sa lahat ng ingredients ko.
Sige, sir.
May listahan ako dito eh. Nabili ko na yung iba. So, sana pumayag. So, kinuha ko dito lagi.
Po.
Sa nilistahan ko na wala pa.
O, sige na, maano tayo.
So, saan ba yun? Ayan, ma'am, sana makatawad ako ha. Discount. Ah, ang wala ko is repolyo, carrots, ano pa ba? Sibuyas, bawang. Kompleto naman sila dito. May bitsin, may paminta, Knorr cubes. Ayan. Ma'am, good morning po. Bali, sino po pala kayo? Anong pangalan niyo?
Tindera po ako.
Ah, si ma'am yung may-ari, yung lumabas. So, bali, magkano po sa repolyo?
one fifty yan, sir.
Pag maliit po.
Di kiluhin. one fifty ang kilo.
Kasya na kaya ito sa dalawang kilong pansit? Ay, kilong bihon. Bihon po kasi yung lulutuin ko.
Kasama dyan ang bihon sa isang kilo.
Po.
Tingnan natin, sir.
Sige po. Ay, sobrang liit naman na siguro nito, no? Siguro dapat yung ano. Ito, pwede na to.
Five, sir.
seventy-five, hindi po pwede yung fifty na lang. Kasi pinagkakasya ko po talaga yung <laughs>
Ano, ano lang yun, sir?
pinagkakasya ko po talaga yung ha?
Hanggang one thirty lang. one thirty, sixty-five lang.
sixty.
<laughs>
Hindi po pwede talagang ano?
Ate, dalawang maliit pa. Kulang daw.
eighteen. Ilan yan?
Eighteen ba nang kulang?
Ay, ano tayo? Kulang pa din. Ay, sir.
Extra na tawad natin kay ate ng fifty. Ay, actually, hindi ko naman natawad eh.
fifty.
Dinaan sa timbangan ho. Ayan, dito. fifty daw siya. fifty yung ganyan kaliit. So, meron na tayong repolyo. Next is carrots.
Wow, carrots, carrots po magkano?
One four.
Ka-extra bali yung gulay ko is inabot lang ng yung repolyo at carrots ay magkano po?
Seventy na lang dalawa. twenty na lang po.
Ah, sige, twenty yung carrots. So, bali seventy at fifty po yung repolyo, no? Ayun mga ka-extra. Yung natitira ko na lang kung pera is nasa five hundred. So, may mga bibilhin pa tayo. Ano? Kaya, let's see mga ka-extra kung anong saan naabot pa yung pera natin. Ate, baka pwede naman ako makatawad ng sibuyas dyan.
No, okay. Oh, pa-birthday ko daw kay Kuya.
Yes, may sibuyas na ako.
Sa sibuyas. Happy birthday, Kuya.
Yung bawang magkano?
Seven.
seven pesos yung bawang. So, ah, ano pa bang mga wala natin dito? Paminta po.
Mura ko, wala kaming mura.
Ah,
Sampu na lang dalawa dati.
paminta? Sampu po yan?
Wala kami ng Tatlo, tatlo dos na yata.
Ah, wala yung mga, siguro tingi-tingi lang.
Ay, ano na yun yata ngayon? Mahal na yun ngayon.
Mahal na rin paminta ngayon.
Tatlo dos yata.
So, ano na lang, siguro bitsin. Sa tindahan, sa tindahan na lang bibili sa amin. And then, Magic Sarap.
Tres.
Yan mga ka-extra, makukumpleto na natin. Ayan, tapos na po tayo sa pamimili mga ka-extra. Thank you po kay ate. Ate, salamat po.
Hindi.
Ayan, pasubscribe ang channel ko, Boy Extra Vlog. Ayan, salamat.
Anong sabi, sir?
Ah, pangbangot sa ano, pwede pong patawad? <laughs> May ano kasi ako challenge kasi one thousand challenge. Nagpa-vlog ako. Para sa birthday ko po. Kaso budgeted lang talaga. So baka naman po makatawad dyan, ma'am. Kuya, kaway-kaway ka naman. Ano po palang chicken store, ano? Reyno, Reynox. Yan. Sana po makatawad tayo.
Makita niyo ang maganda namin.
Si ate po ang may-ari. Ay ate, nice to meet you po. Pas, ano naman po ng channel ko? Padalaw naman sir, Boy Extra Vlog.
Hi, ma'am, sir. Sa inyo po.
Yan mga ka-extra, bale dito na tayo sa bahay. Tapos na ako sa pamimili. Sana ba umabot yung isang libo ko? Ito na siya. Ayan mga ka-extra, papasilip ko na kung ano mga nabili ko. At nagkasya sa isang libo ko. Ayan. Medyo kumulang-kulang lang pero hindi naman ah, hindi naman siya naging problema. Basta pasok naman siya sa isang libo. Ayan mga ka-extra. Ito nga pala yung pamangkin ko. Hi! Kapatid ko, si Maymay. Ayan mga ka-extra.
Hi! Say hi to my vlog. Bakit umiyak ang baby? Ah, yan po ang nanay ko. Siya po ang magiging chef ko for today. Ayan mga ka-extra. At ito naman po yung mga napamili ko. Yan ay nagkasya isang libo. Tingnan natin mamaya mga ka-extra kung ano magiging itsura niyan.
Init pag dito sa dito sa sahig.
Makuha tayo plato mo.
Sinulong Maria ano.
Yan kami pa may ano lahat.
O dito.
Ma, ano masasabi mo sa iyong anak? Anong message mo? Dali.
Iya ba po na dito siya ako siya.
Ano yung message ko?
Sabi, nara daw
Wish, ano
Ah, oy.
Ay, pauwi na daw galing.
bang message mo sa birthday boy mo?
I wish you have many, many more birthday to come.
Pauwi pala si Daniela. Galing school.
Oh.
O, ikaw muna pa.
Nasabay na sila ni
I wish you have many, many more birthday to come.
Yun, no.
Oh, di ba?
O, ikaw naman. Kapatid ko.
Kung hindi, di magdaan.
Anong masasabi mo sa Boy Extra?
God bless you.
God bless me. Ma, anong message mo?
Palaging healthy.
Yun. <laughs> Yun lang.
Mm.
Stay pogi. Ikaw naman, ang aking kapatid.
Pakabait ka na sa akin.
Kung sa laman ang hiling mo, yung cake di oh.
Huwag mo na akong awayin.
<laughs> Tiya, message mo sa akin.
Happy birthday! Ah, sana lalo ka mag maging successful ka sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay.
Amen. Sa nawa, hari nawa.
Oo. Oo. <laughs> Happy birthday.
Ikaw, baby, pinsan ko.
Bibi, dali!
Ano man message mo kay kuya?
Nasaan na?
English daw dapat.
Stay pogi.
Ah, stay pogi.
Ay!
Ikaw, Leah.
Pogi.
White pa lang din.
O, sige. Ano camera siya? Eh, video siya.
Very shy, very shy. Ah, Kaz, anong message mo sa akin?
Ah, good health and sana yung career mo mas umusbong pa.
Wow.
Ah, sana magkaroon ka ng big break.
Sana nga.
And then, ano, ah, para mas marami ka pang matulungan.
Yay, sana. Yeah!
Tapos, maging inspirasyon ka sa mga maliit
Kuya, huwag mo na kasama.
Thank you.
na tao na nangangarap.
Nangangarap. Okay. Salamat, Kaz. Siyempre, hindi mapapahuli yung pinsan ko.
Kuya, huwag mo na kasama.
Message mo, message mo lang.
Na-message na ni ate.
Ah, yun na din. Pareho lang. Sige. Thank you.
Happy birthday sa'yo. Lagi ka mag-ingat. Stay safe and uh, stay healthy. Lalo ka dito. Mag-
Happy, happy birthday po sa inyo. Uh, more power and more birthdays to come. God bless you all.
Kayo palagi. Mwah.
If you like this video, please like and share and leave a comment kung gusto niyo pa akong makita sa iba't ibang challenge mga ka-extra. Sana po uh, panoorin niyo. Salamat din po sa mga naging bahagi nitong celebration ko. Walang iba kundi sa aking family na nag, ayan, naging parte para mai-celebrate ko yung simpleng handaan. Yan mga ka-extra. Salamat po sa inyo mga ka-extra. At sa pamilya ko na walang sawang uh, sinamahan ako sa araw na to. Yan mga ka-extra. Hanggang sa muling pag-vlog mga ka-extra. Maraming salamat.